Meron palang agdamdamag ng manok ano ti per kilo ng manok dito. So wala pa akong idea tungkol dyan. So tatanong ko muna sa junk shop kung magkano per kilo nito. Char. Actually, kaibigan, ay wala pala akong balak ibenta tong mga manok dito kasi yan ang libangan ko pag galing trabaho, Pagising ko sa umaga, pagbangon, ganyan, magpapakain ako.
True.
So mawala yung mga stress ko, ganyan, pagod pag nakikita ko sila.
True.
At saka kung nag-harvest ako ng itlog nila, ganyan,
Di ba?
Masaya ako, ganun.
True.
So kaya doon sa nagtatanong ng kung magkano yung per kilo nito,
Was, wako bet papa. True. Bet na bet ko kasi itong mga manok na to. True.
Itong mga chicken kasi na ito, friendly sila. Tapos, yun, naaliw din ako sa kanila.
Tapos, bet na bet na rin ako ng mga manok, lalo na kung may dala na akong feeds. Gaya niyan, nagpapakain na ako. True.